Mga sadik, yan, magandang umaga ho at magandang buhay. Araw po ng linggo na masama po ang panahon, may bagyo. Pero andito kami ni Ben sa school dahil kami nga ay maglilinis ng silya. Pero natapos na naming malinis ang silya kahapon. Eh ngayon, nagpunta ako dito at baka ako si Ben ay hindi makapunta. Kaya sumaglit ako. Ay nandito si Ben. Yan. At malakas ang ulan. Mabuti at walang hangin. Mahina lang. Yan. Mag-ingat po tayo. At malakas ang ulan. Ayan, madilim. Ang sinakyan ko nga pala ay si Balawis. Para ako hindi masyadong mabasa ng ulan. Ayan, si Balawis. Ang aking isang alaga ngayon. Ayan po ang lagay ng ating bundok at malakas ang ulan diyan. Mag-ingat po ang mga taga-riyan po sa itaas na yan, sa Lilinggiwan, sa Lilinggito, diyan po sa Guot, diyan po sa Palindan, diyan po sa Murmur. Ayan. Mag-ingat po tayong lahat mga sadik. Ayun, shoutout po sa mga lahat po ng mga OFW na aking mga kasama. Diyan po sa Saudi Arabia, ayan, shoutout po sa lahat po diyan. At shoutout din po sa diyan po sa Hong Kong, sa Taiwan, sa US, sa United Arab Emirates, ayan, sa Kuwait, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, at shoutout po sa lahat po ng mga nakakapanood, ayan. Ayan po, tingnan ninyo ang mangga. Nanlaglag na lahat. Sayang. Pero mayroong bunga pa yan. Napakalakas po ng hangin, oh. Tingnan ninyo. Oh. Malakas po ang hangin. May bagyo po kasi. Kaya ganyan. Eh, sumaglit na lang po ako dito at malakas ang ulan at kahit malakas ang ulan ay napunta ho ako. Dahil baka nga po si Ben na hindi makapunta. Dahil si Ben ho ay daw sa may di ano, sa may bundok na yan, yung isang mababang bundok na yan. Diyan po ang bahay ni Ben. Yan. Shoutout po sa lahat. Magandang umaga po at magandang buhay. Mag-ingat po tayo. Ayan. Bibirdi na uli ho ang ating kabundukan ngayon dahil nabasa po ng ulan. Ayan. At iyan ho ay tutubo na uli ang mga damo. Ayun. Oh. Ang lakas. Ayan.
Pista pa din eh. Sa may luubang are, oh. Happy Fiesta diyan. Baka naman. Oh, ayan ho. Oh. Oh, ang dilim, ang lakas po ng ulan diyan. Ayan. So yon, magandang umaga ho at magandang buhay. Shoutout na lang ho sa kay Limbert Tumalatag, ayan. Kay Baguio Blessed Day, oh, shoutout po. At shoutout na rin ho sa lahat-lahat. Yan, ng mga subscriber ko at mga followers sa Facebook page at sa aking YouTube channel. Ayun, magandang umaga ho.